Itinuturing na welcome development ng Department of Agriculture ang pahayag po ni Pangulong Bongbong Marcos na sertipikahan bilang urgent ang panukalang batas para amyendahan nga po yung Rice Tariffication Law. Pero mungkahi po ng ahensya, huwag isagad sa murang halaga yung presyo po ng bigas ng N F A. At kaugnay nga po niyan at iba pang mga issue ay makakausap natin si Assistant Secretary Arnel De Mesa, ang tagapagsalita po ng Department of Agriculture. Magandang tanghali, ASEC.
Hi, Jovi. Magandang tanghali po sa lahat na nakikinig at nanonood. Magandang tanghali.
Okay, ASEC, uh, uh, unahin ko lang muna yung uh, tungkol doon sa inyong uh, mungkahi ano, no, uh, ng, ng ahensya na wag daw isagad yung uh, murang halaga if ever na mapasa na nga itong uh, ano, no, uh, yung urgent uh, uh, bill na gusto ng Pangulo, yung pag-aamyenda sa Rice Tariffication Law. So, uh, bakit? Siyempre, ang mga tao parang gusto na talaga yung naging pangako dati na ibaba talaga up to twenty uh, pesos per kilo. No? Uh, bakit hindi dapat isagad ng todo-todo?
Uh, Jovi, sa ibang lugar pwede tayong magbaba depende dun sa cost of production at saka yung inputs na nare-receive nila sa ating pamahalaan. Uh, naglabas din ang resolution ng National Food Authority ng uh, patakaran kung paano ibebenta ng N F A yung kanilang uh, bigas.
Mm-hmm.
Uh, tinakda nila yon na twenty percent lower than the prevailing market price. Uh, kung ang age ng bigas ay uh, three months at hindi naman lalampas ng six months. At kung more than six months naman ay thirty percent lower than the prevailing market price.
Mm-hmm.
Uh, halimbawa, kung fifty pesos prevailing market price, less than twenty percent, so mababawasan ng sampung piso, malaking kabawasan yon, so magiging forty pesos na lamang. Sa ganitong level ay hindi rin, uh, na, tama rin yung uh, gastusin ng N F A at hindi siya mag-i-incur ng uh, losses sa pagbebenta niya. So it's a win-win solution para sa N F A at para rin sa ating mamimili, Joey.
Mm-hmm. Yeah, uh, ASEC, mm.
Pero subject din yan sa pag-aaral pa rin.
Uh, subject sa pag-aaral. Pero uh, since pag-aaral na yung pinag-uusapan natin, yung uh, kung halimbawa kung hindi man twenty is thirty pesos per kilo, parang mas uh, mas amenable ba ang ahensya dyan?
Yung thirty pesos, Jovi, depende sa mga lugar nga, kagaya ng nabanggit ko, may mga lugar na kayang pababain pa, uh, depende doon sa mga uh, subsidies na binibigay natin at doon sa mga lugar na maganda yung ating productivity level o yung production at yung binibigay na tulong ng uh, N I A, ng N F A at ng ating mga regional field offices sa Department of Agriculture.
Mm. Yeah. Okay, so yan eh, ano, no, uh, uh, looking forward yan. Eh. Sabihin yung, yung sa future na nausapin pa yan, ano, just in case na mapasa na nga agad itong Rice Tariffication Law o yung amendment doon. Uh, pero puntahan natin yung ngayon, ano, ASEC, uh, dahil naglalaro daw po sa forty-eight hanggang uh, fifty-four pesos per kilo yung bigas sa merkado uh, as of uh, today. Ano. Pero bukod sa epekto ng El Nino, uh, pwede bang uh, masabi natin sa ating uh, publiko o viewers kung ano pa ba yung ibang pwede nakakaapekto kung bakit tumataas yung presyo ng uh, bigas?
Ang isang uh, pangunahing dahilan pa rin dito yung mataas na presyuhan sa international market ng ating mga imported na bigas.
Yes.
Uh, matandaan natin bago nagkaroon ng problema sa Ukraine at uh, Indian ban, nasa four hundred dollars per metric ton yan at uh, lumampas pa ng almost seven hundred.
Mm-hmm.
Ngayon nasa five hundred fifty uh, to five hundred seventy dollars per metric ton, depende kung uh, ilang percent ang broken. Uh, bukod dito ay medyo mataas din yung ating uh, farm gate uh, sa ating mga uh, uh, lokal na produkto.
Ito, Asec, na-monitor ko yung tanong ng ilan sa mga netizen ano, tungkol sa bigas. Ano, ah, if ever daw napapagbenta muli yung, ah, yung N F A ng bigas, ay, ah, ano daw yung ine-expect ng ating mga kababayan na, na price range ito o kung gaano kaya ito kamura?
Uh, Joby, again, depende yan sa mga lugar na pagbebentahan ng N F A. Pero yung uh, gusto ko rin din i-clarify na yung iminumungkahi na amyenda doon sa Rice Tariffication Law ay makakapag-intervene lang yung N F A kung merong mga extraordinary activities kagaya ng uh, kakulangan ng supply at sobrang taas ng presyo na irirekomenda ng uh, local at National Price Coordinating Council sa Department of uh, Agriculture na aprubahan ng ating uh, kalihim.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun yung mga conditions at again, uh, depende rin sa magiging uh, final na version ng uh, substitute bill at maipapasa ng ating uh, Kongreso kung ano yung magiging uh, interventions pa ng N F A. Tungkol sa presyo ay hindi pa namin yan masabi sa ngayon at uh, magkakaroon nga ng pagbabago depende sa lugar.
Mm-hmm. So we'll, uh, we'll just ano, no, uh, hingi na lang kami ng mga update tungkol sa mga issue po ng bigas mula kay Asec sa mga susunod na mga panahon kapag ka meron talagang movement. Pero may isang pahabol na tanong lang kami dahil meron kaming ginagawang, uh, story, Asec, ano, uh, Asec Arnel, tungkol doon sa zoonotic diseases, ano, yung mga sakit sa hayop na sabi nakakahawa nga daw po sa tao o pwede makaapekto sa taong bayan. So pwede bang, uh, malaman kung meron kayong tinututukan presently na, na ganyan pong klase ng, uh, karamdaman?
Uh, yes, and I transfer, Joby, yung uh, leadership ng Philippine Interagency Committee on Zoonotic Diseases from Department of Health to Department of Agriculture.
Mm. Mm.
Ay, may tatlong sakit na binabantayan tayo. Ito yung uh, rabies, anthrax, at uh, saka itong, uh, nalimutan ko yung isa, uh, itong avian influenza o yung bird flu.
Mm. Oo.
Itong mga sakit na to ay pwedeng matransfer from uh, animal into human.
Yeah.
So pinagtulungan ito ng tatlong ahensya ng D A, ng D O H at saka ng D N R para hindi uh, kumalat at hindi lumala yung uh, mga ganitong klase ng zoonotic diseases at hindi ma-transfer sa tao.
Mm-hmm. Okay, Asec, eh, mag-zero in lang ako doon sa ano sa sa rabies or sa rabies ano dahil uh, uh, alam namin yung mga naging panawagan diyan ng Department of Health ano. Alam ko na meron na kayong cooperation diyan. Pero uh, ano ba ang pwede niyo maging role doon o ano yung push niyo para doon sa awareness diyan sa uh, sa rabies?
Sa rabies, ang number one na uh, advokasya natin dyan ay mapabakunahan yung ating mga alagang aso dahil yan ang pinakamagandang uh, preventive measures para uh, mabawasan at mawala yung uh, pagkalat ng rabies uh, dito sa ating bansa.
Mm.
So napaka-importante na itong ating mga kababayan na may alagang aso ay pabakunahan para po hindi na kumalat ang sakit na rabies.
Okay, so ah, maraming maraming salamat, Asec Arnel de Mesa ng Department of Agriculture. Thank you, sir.